Panunumpa ng Kawani ng Pamahalaan. Ako'y isang lingkod-bayan. Katungkulan ko ang maglingkod ng buong katapatan at kahusayan at makatulong sa katatagan at kaunlaran ng aking bayan. Magiging bahagi ako ng kaayusan at kapayapaan sa pamahalaan at magiging halimbawa ako ng isang mamamayang masunurin at nagpapatupad ng mga umiiral na batas at alituntunin ng pantay-pantay at walang kinikilingan. Magsisikap akong patuloy na madagdagan ang aking kaalaman. Ang bawat sandali ay ituturing kong gintong butil na gagawin kong kapaki-pakinabang. Lagi kong isasaalang-alang ang interes ng nakararami bago ang pansarili kong kapakanan. Isusulong ko ang mga programang mag-aangat sa antas ng kabuhayan ng mga mahihirap at aktibo akong makikibahagi para sa dakilang layunin sa lipunan. Hindi ako magiging bahagi at isisiwalat ko ang anumang katiwalian na makakaabot sa aking kaalaman. Sa lahat ng panahon, aking pagsisikapang makatugon sa hamon sa lingkod bayan. Ang lahat ng ito para sa dakilang lumikha at sa ating bayan. Kasiyahan nawa ako ng Panginoon.